Okay, dahil nakakatikim na ako <laughs> ng ampalaya, pwede na to. Tatanggalan ko to sa ilalim. Uong ampalaya. Sarap niyan. Yan. Tanggalan natin siya ng dahon.
Ano yun?
Okay, good morning mga kamamis, mga kadadis. So ayan, nakakuha na naman tayo ng oyster mushroom. So natakam ako kahit konti pa lang yung ampalaya, kinuha ko na yung dahon. <laughs> Let's eat. Sarap sana to, yung mapait, kaso wow, grabe, sabaw. Sarap. Para siyang, ano, yung nilagay kong mushroom paste. Para siyang plain lang yun. Parang alamang. Para siyang alamang. Lasa. Sarap. Sarap. Hindi ko masyado maramdaman yung pait ng ampalaya. Pero okay na yan. Goods na yan. Sa may nakikita akong green. <laughs> Yun, oh. Yun. Kagat ko yung dahon ng ampalaya. Pumalo yung pait. Pero ang sarap. Bagay na bagay siya. Kapag oyster mushroom, mas gusto kong ginisa. Pero pag bolba, yun yung mga pinapakulo nila sa, pakuluin mo lang sa tubig, tapos dahon ng ampalaya. Malasa masyado kasi yun. Sobrang lasa nun. Pero ito, para mapalabas mo yung lasa niya, talagang medyo pag-brownin mo yung oyster mushroom. Doon lalabas yung lasa. Ano? Wow. <laughs> Tapos sinamahan pa ng, ano, ng mushroom chili paste. Grabe. Ah, sarap. <laughs> Grabe. So, yun lang mga kamamis, mga daddies. Try mo na. Thank you for watching. This is Daddy Mark. God bless everyone. Peace out.